Napakagandang tandaan din po, mga kapatid, na hindi ka bumabango kung sinisiraan mo ang mga tao. Amen? Hindi ka tumataas kung binababa mo ang iba. Hindi ka nagiging mas mabuti kung ginagawa mong masama ang iba. Gusto mong bumuti ang iyong buhay? Gusto mong bumango ang iyong pagkatao? Gusto mong umangat ang kabuhayan mo? Huwag kang maninira ng ibang tao. Amen? Magpatawad ka, magpasensya ka, magmahal ka kung paano nagmahal ang Panginoon, magiging mapalad ka dahil makakamukha mo ang Diyos. Amen? Bakit galit ka sa iba? Magandang tanong yan. At para maalis ang masamang espiritu ng galit at pagkamuhi, magpatulong tayo sa Diyos. Only God can expel evil from our hearts.